We assure everyone, wala naman pong stampede. Ako nagmisa kaninang alas 5 at alas 6 ng umaga. Ang siguro isa lang masabi natin, ngayon kasi natin ini-implement, parang dry run na natin yung fiesta. Kaya yung pinakita na entry points sa Villalobos at yung ibang mga exits, kaya siguro naninibago lang po yung mga tao. Kaya nga sinasanay natin sila ngayon para sa 8 at 9, alam na nila ang galaw papunta sa simbahan. Kaya hindi naman stampede, kundi siguro iba naninibago na dito na sila dadaan, wala munang dadaan dito sa gilid na ito. At nakita natin kasi umulan kaninang umaga, kaya at unang Biyernes ng taon, kaya talagang buhos hanggang ngayon ng mga tao, kaya marami talaga, more than usual ang tao ngayon sa Quiapo. At dahil nga may konting mga pagbabago na nagkakaroon lang sila ng konting mga tanong at pagbabago sa galaw. Pero wala naman tayong naitala na nagkaroon ng insidente o lalo na stampede. Kaya panawagan din po sa lahat po, wag lang po sana tayong mag-post ng mga unverified at lalo na makakalito sa mga makakabigay takot sa ating mga kababayan. At ito ay hindi makakatulong po para maging banal at maayos at ligtas ang ating pagdiriwang. Kaya naka-enforce naman po lahat ng ating mga partners, no, sa volunteers, at sa government at sa police at sa ating city government. Kaya makakaasa pong maging maayos naman po. Nagkaroon ng ganong impression na parang nagka-bottleneck dahil nga umulan din, naka ano rin kasi yung factor ng ulan at dami ng tao.